Libra, makinig ka ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay natagpuan ka para sa isang dahilan. Isipin mo ang isang nakatagong pinto na naghihintay na bumukas, isang pintuan na kayang baguhin ang lahat sa iyong buhay, pag-ibig, pera, pagpapala, at ang kapayapaang matagal nang hinahanap ng iyong kaluluwa. Maraming tao ang nabubuhay nang hindi man lang nakikita ang ganitong pagkakataon, pero hindi ka narito ng aksidente. Ibinibigay sa iyo ng uniberso ang isang bihirang paanyaya, at nasa iyo ang pagpili. Lalapit ka ba at aakuin ang buhay na karapat-dapat para sa iyo? O hahayaan mong ang takot ang magtulak sa iyo na manatili sa labas, pinapanood ang iba na naglalakad papunta sa kasaganaan? Ang pinto ay nagsisimula ng bumukas. Libra, matagal nang bumubulong sa iyo ang uniberso, kahit noong hindi mo ito napapansin. Ang mga kakaibang panaginip, ang biglaang kilabot, ang mga numero at palatandaang paulit-ulit na lumilitaw, hindi ito mga aksidente. Mga pahiwatig ito, gumagabay sa iyo tungo sa isang sandaling kayang baguhin ang iyong kapalaran. Sa paniniwalang Filipino, walang nangyayari ng walang dahilan, at bawat biyaya ay dumarating sa tamang oras. At ito na ang oras mo. Isang pinto ang bumubukas, at ang naghihintay sa likod nito ay higit pa sa anumang inakala mo, pag-ibig na magpapagaling sa iyong puso, mga oportunidad na aangat sa iyong pamilya, at kasaganahang magbibigay kapayapaan sa iyong kaluluwa. Ngunit narito ang katotohanan, hindi mananatiling bukas ang pinto magpakailanman. Sinusubok ng uniberso ang iyong tapang. Tatawid ka ba na may pananampalataya, o mag-aatubili at mawawala ang nakalaan para sa iyo? Libra, hindi lang ito basta isa pang mensahe, ito ang palatandaang dapat kang pumili. Ang nakatagong enerhiya sa paligid ng Libra. Libra, sa kaibuturan mo, dama mo na ito, ang pagbabago, ang bigat sa hangin na hindi maipaliwanag. Para bang may isang puwersang nagbabantay sa iyo, tahimik na inaayos muli ang mga pangyayari sa iyong buhay. Bawat pagkaantala, bawat pagkasawi, bawat hamon na hinarap mo ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Nililinis ng uniberso ang iyong landas, inaalis ang mga bagay na hindi na nakakatulong, upang maging handa ka para sa mismong sandaling ito. Napansin mo ba kung paano nagiging kakaiba ang mga panaginip mo nitong mga nakaraang gabi? Maaaring nagigising ka na may malinaw na alaala ng mga simbolo, tubig, susi, barya, o pinto. Sa tradisyong Filipino, itinuturing na sagrado ang mga panaginip. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang kaluluwa ay naglalakbay habang natutulog, at ang nakikita nito ay hindi imahinasyon, kundi propesya. Kung napanaginipan mong nagbubukas ng pinto o naglalakad sa bagong daan, hindi iyon basta-basta.
Kumpirmasyon iyon na ang iyong espiritu ay nakahanay na sa oportunidad na naghihintay sa iyo. Maaring napapansin mo ring paulit-ulit na lumilitaw ang mga numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, walong daan at walumput walo. Ito ay mga angelic codes, makapangyarihang paalala na ikaw ay ginagabayan. Hindi aksidente ang kanilang pag-uulit. Habang mas madalas mo itong makita, mas lalo kang itinutulak ng uniberso tungo sa kamalayan. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kapag lagi mong nakikita, may ibig sabihin. Kapag paulit-ulit na nagpapakita ang isang tanda, ibig sabihin ay kailangan itong bigyang pansin. At Libra, hinihingi ng uniberso ang iyong pansin ngayon. Ang nakatagong enerhiya ay hindi lang nasa paligid mo, nasa loob mo rin ito. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, na parang may malaki ng paparating ngunit hindi mo tiyak kung kailan. Maaari ring masyado kang emosyonal, sensitibo, o madaling matrigger, na parang ginising ng biglaan ang iyong kaluluwa. Ganito magsalita ang uniberso. Hindi ito nagpapadala ng email o liham. Ipinapadala nito ang mga emosyon, mga palatandaan, mga sabayang pangyayari, mga banayad na tulak na palakas ng palakas hanggang hindi mo na kayang baliwalain. Ang nararanasan mo ay tinatawag na pagnipis ng belo, ang sandaling nagtatagpo ang mundong espiritual at mundong pisikal. Naniniwala ang maraming Pilipino sa tadhana, kapalarang nakasulat bago pa tayo ipanganak. Ngunit hindi sabay-sabay na ibinubunyag ng tadhana ang sarili nito. Ipinapakita nito ang sarili sa mga ganitong sandali, kapag kakaiba ang pakiramdam ng hangin, kapag ang katahimikan ay parang maingay, kapag may ibinubulong ang puso mo na hindi maipaliwanag ng iyong isip. Libra, hindi lang basta enerhiya ang nakapaligid sa iyo. Ito ay pagkakahanay. Ang mga planeta, ang mga bituin, at ang iyong kaluluwa ay nagsabay-sabay na sa tamang ritmo. Isipin mo ito na parang orasan, kailangang gumalaw ng sabay-sabay ang bawat parte bago tumunog ang kampana. At ngayon, tumutunog na ang kampana mo. Kaya mo nararamdaman ang malakas na hatak, kaya mo nararamdaman ang pressure. Handa nang bumukas ang pinto, at inihahanda ka ng enerhiya sa paligid para tumawid dito. Ang tanong, nakikinig ka ba? O binabalewala mo ang mga bulong, iniisip na ito'y mga pagkakataon lang? Dahil ang katotohanan, wala ni isa mang nangyayari ngayon sa iyong buhay na aksidente. Ang mga taong nakikilala mo, ang mga damdaming bumabalot sa iyo, maging ang mensaheng ito na umaabot sa iyo sa mismong sandaling ito, lahat ng ito ay bahagi ng nakatagong enerhiyang gumagabay sa iyo. Libra, tinatawag ka ng uniberso. Sasagot ka ba? Ang pagpipili ang nasa iyong harapan. Libra, kapag may pintong bumukas, hindi lang nito basta inaanyayahan kang pumasok, sinusubok ka nito. Bawat biyaya ay may kasamang pagpili, at ang pagpiling iyon ang naghihiwalay sa mga taong umaangat tungo sa kasaganaan mula sa mga nananatiling nakatigil. Mapagbigay ang uniberso, ngunit nagtatanong din ito, handa ka na ba? Narito ka ngayon. Isang sandali ng desisyon.
Nasa isang sangandaan ka, sa pagitan ng takot at pananampalataya, pag-aalinlangan at tapang. Malinaw ang enerhiya sa paligid mo, bukas ang pinto, ngunit hindi ka nito hihilahin papasok. Kailangan mong ikaw mismo ang magpasyang tumawid. Isipin mo ang lahat ng pagkakataon sa iyong buhay na dumaan lang at nawala. Baka nagkaroon ka ng tsansang sabihin sa pag-ibig, pero pinili mong huwag dahil sa takot. Baka may inalok na mas magandang trabaho, pero bumulong ang pagdududa na hindi ka handa. Baka naisip mong magsimula ng bago, pero naghintay ka ng matagal hanggang tuluyang nawala ang pagkakataon. Kilala ng bawat Pilipino ang salitang sayang. Ang mapait na pagsisisi kapag na-realize mong na-miss mo ang tsansa. Libra, sinasabi ng uniberso ngayon ay hindi oras para sa sayang. Ang pagpipili ang nasa harapan mo ay hindi tungkol sa maliliit na pagbabago. Ito ay tungkol sa transformasyon. Kung pipiliin mo ang takot, maaaring manatili kang ligtas, ngunit mananatili ka ring nakatali. Magpapatuloy ang buhay gaya ng dati, at baka lagi mong tanungin, paano kung? Ngunit kung pipiliin mong manampalataya, kung tatawid ka sa pintong ito, yayakapin mo ang hindi tiyak, pero yayakapin mo rin ang posibilidad ng mga himala. Naniniwala ang mga Pilipino sa bahala na, isang pariralang madalas hindi nauunawaan bilang kawalan ng malasakit, pero sa totoo, isa itong gawa ng pagsuko. Bahala na ang Diyos. Hayaan ng Diyos, ang uniberso, at ang tadhana ang kumontrol. Ito ang enerhiyang kailangan mo ngayon. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng detalye kung ano ang naghihintay sa likod ng pinto. Kailangan mo lang magtiwala na mas mabuti ang pagtawid kaysa sa pananatili sa labas. Hindi sinusubok ng uniberso ang tao upang durugin siya. Sinusubok ka nito upang patunayan ang iyong kahandaan. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng isang pintong puno ng liwanag, at sa likod mo ay lahat ng iyong naranasan, ang mga pagkabigo, mga paghihirap, mga pagdududa, at mga gabing umiyak ka mag-isa. At sa harap mo ay isang bagay na hindi mo lubos na nakikita, pero dama mo ang init, ang hatak, at ang pangako nito. Aling direksyon ang pipiliin mo? Normal lang ang pag-aalinlangan. Bawat dakilang biyaya ay may kasamang takot. Pero ang takot ay hindi senyales para huminto, ito ay senyales na malapit ka na sa isang makapangyarihang bagay. Mas malakas ang takot, mas malaki ang biyayang naghihintay sa kabila nito. Libra, dinala ka ng iyong buhay sa sandaling ito. Ang mga bulong, ang mga tanda, ang mga gabing hindi ka mapakali, lahat ito ay nagdala sa iyo rito. Nasa iyong kamay ang desisyon, pero tandaan mo ang katotohanang ito, ang mga pintuan ng kapalaran ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Kung mag-aatubili ka, kung tatalikod ka, maaaring magsara ang pinto at baka taon pa ang hintayin bago bumalik ang isa pang pagkakataon.
Huwag hayaang nakawin ng takot ang dapat ay sayo. Huwag hayaang harangan ng pagdududa ang iyong mga hakbang. Ginawa na ng uniberso ang bahagi nito. Ngayon, ikaw naman. Bukas na ang pinto, Libra. Ang tanging tanong ay tatawid ka ba rito? Ang naghihintay sa likod ng pinto. Libra, sa sandaling tawirin mo ang pintong ito, magsisimulang magbago ang lahat. Ang nasa kabila ay hindi lamang isang biyaya, kundi sunod-sunod na oportunidad na magbubukas na parang mga kabanata sa isang aklat. Bawat pahina ay puno ng sorpresa, may banayad, may makapangyarihan, ngunit lahat ay nakalaan upang dalhin ka palapit sa buhay na matagal nang hinahangad ng iyong kaluluwa. Sa likod ng pinto, mayroong pag-ibig. Hindi ito karaniwang pag-ibig, hindi ang pag-ibig na kumukupas sa paglipas ng panahon, kundi ang uri ng pag-ibig na nagpapagaling ng mga lumang sugat at muling nagbibigay ng tiwala. Para sa ilang Libra, maaaring bumalik ang isang taong minsang nagmay-ari ng iyong puso, ngayon ay nagbago at handa nang ibigay ang hindi niya naibigay noon. Para naman sa iba, maaaring dumating ang isang bagong kaluluwa, isang taong tila pamilyar, na para bang nakilala mo na siya sa ibang buhay. Tinatawag itong karmic connection, isang ugnayang isinulat ng tadhana, lampas sa paliwanag. Nariyan din ang kasaganaan. Totoo, hindi nabibili ng pera ang kaligayahan, ngunit nagbibigay ito ng kalayaan, ginhawa, at dangal. Sa likod ng pinto, mas malayang dadaloy ang pinansyal na pagpapala. Maaaring magbukas ang pagkakataon para sa negosyo, promosyon, o biglaang tulong na dumarating eksakto kung kailan mo ito kailangan. Naniniwala ang mga Pilipino sa swerte, ang swerteng dumarating kapag ngumiti sa iyo ang uniberso. Ngunit higit pa ito sa swerte. Ito ay pagkakahanay. Dumarating ang biyaya ng pera at oportunidad kapag tuluyan mong inaangkin ang puwang na matagal nang inihanda para sa iyo. Sa likod ng pinto, mayroong kagalingan. Hindi lamang ng katawan, kundi pati ng puso at kaluluwa. Ang sakit na iyong pinasan, ang mga pagkadismayang iyong itinago, ang mga dasal na pabulong mong sinabi, lahat ng iyon ay magsisimulang maglaho. Mapapansin mong mas magaang ang iyong espiritu, na para bang ang bigat na hindi mo namalayang dala mo ay tuluyan ng naalis. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kapag tama ang panahon, gagaling din ang sugat. At Libra, ito na ang tamang panahon. At marahil, higit sa lahat, sa likod ng pinto ay mayroong layunin. Hindi basta-basta pinagpapala ka ng uniberso para lamang sa sarili mong kapakinabangan. Pinagpapala ka nito upang ikaw rin ay maging pagpapala sa iba. Maaaring matagpuan mong mas lumalakas ang loob mong tulungan ang pamilya, suportahan ang kaibigan, o kahit gumabay sa mga estranghero gamit ang karunungang iyong natamo. Pinahahalagahan ng mga Pilipino ang bayanihan, ang diwa ng pagtutulungan. Ang mga biyayang naghihintay sa iyo ay hindi lang para sa bulsa o puso mo, kundi para sa pamana na iiwan mo.
Ngunit tandaan, Libra, ang mga kayamanang ito ay hindi agad-agad na ipinapakita ng sabay-sabay. Unti-unti silang bumubukas, tulad ng bulaklak na dahan-dahang nagbubukas ng mga talulot sa ilalim ng araw. Maaaring hindi mo makita ang lahat agad-agad, ngunit habang patuloy kang naglalakad sa bagong landas na ito, unti-unting ipapakita ng mga biyaya ang kanilang sarili sa tamang oras. Kaya ano nga ba talaga ang naghihintay sa likod ng pinto? Pag-ibig na tila itinadhana. Kasaganahang nag-aalis ng pasanin. Kagalingang muling bumubuo sa iyong kaluluwa. At layuning nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa iyong buhay. Hindi ito panaginip, hindi ito pantasya, kundi gantimpala para sa iyong tapang, pananampalataya, at kahandaang humakbang papunta sa hindi pa kilala. Libra, naghihintay ang uniberso sa iyong. Kapag ginawa mo ang hakbang na iyon, ang mga biyayang naghihintay sa likod ng pinto ay hindi lang sasalubong sa iyo, sila ay aapaw. Ang espiritual na aral para sa Libra. Libra, napakaganda ng mga biyaya, ngunit hindi kailanman ipinapadala ng uniberso ang mga ito nang walang mas malalim na aral. Bawat pintuan ng kapalaran ay may dalang mensahe para sa iyong kaluluwa, at ang pintong nagbubukas sa harap mo ngayon ay hindi na iba. Ano ang aral na nakatago sa pagkakataong ito? Ito ay tungkol sa tapang, pananampalataya, at tiwalang hindi ka kailanman ipagkakanulo ng tadhana. Matagal mo nang sinusubukang timbangin ang lahat, ang pamilya, ang mga responsibilidad, ang mga pangarap, at ang mga takot. Tapat sa iyong kalikasang Libra, madalas mong inuuna ang iba, pinananatili ang kapayapaan, kahit nakapalit nito ang sarili mong kaligayahan. Nakita ng uniberso ang bawat tahimik mong sakripisyo, bawat ngiting ibinigay mo, habang tinatago ang sarili mong sakit. Ngayon, malinaw na ang espiritual na aral, hindi ka maaaring patuloy na mabuhay lamang para sa iba. Ang pintong ito ay tungkol sa iyo, sa wakas ay ikaw ang pipiliin mo. Sa kulturang Filipino, madalas nating marinig, ang taong marunong maghintay, may magandang kapalit. Ang mga marunong maghintay ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Libra, hindi nasayang ang iyong paghihintay. Ngunit ang aral ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, kundi sa paghahanda. Hiningi sa iyo na tiisin ang mga pagsubok dahil kailangang tumibay ang iyong kaluluwa. Hiningi sa iyo na dumaan sa mga pagkasawi upang matutunan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Hiningi sa iyo na maranasan ang kakulangan upang tunay mong pahalagahan ang kasaganaan. Bawat pagkaantala ay pagsasanay. Bawat sakit ay pagtuturo. Bawat luha ay nagdidilig sa lupang kung saan usbong ang iyong biyaya. Isa pang aral dito ay tungkol sa pagtitiwala. Madalas nating marinig sa mga Pilipino, kung para sa'yo, para sa'yo talaga. Ngunit maraming Libra ang nagdududa rito. Kinu-question mo ang tadhana, natatakot kang muling mabigo, iniisip mong baka nakalimutan ka na ng uniberso. Ang pintong ito ay paraan ng uniberso upang ipaalala sa iyo, ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala.
Maaring naantala, ngunit hindi ito itinanggi. May aral din tungkol sa tapang. Hindi ibinibigay ng uniberso ang mga biyaya sa mga taong nagtatago sa panganib. Palaging bubulong ang takot ng mga dahilan upang manatili ka kung nasaan ka. Paano kung mabigo ka? Paano kung masaktan ka ulit? Paano kung mali lahat ito? Ngunit ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang patuloy na paglakad sa kabila ng takot. Matagal nang dala ng mga Pilipino ang aral na ito. Nilabanan ng ating mga ninuno ang unos, mga digmaan, at kawalan ng katiyakan na may paniniwalang basta't may pananampalataya, maliligtas sila. Libra, ito ang unos na kailangan mong harapin, ang iyong pagsubok sa tapang. At sa huli, ang aral ay tungkol sa pagkakahanay. Natutunan mong kapag ang iyong espiritu, iyong mga salita, at iyong mga gawa ay nakaayon sa iyong mga hangarin, wala nang magagawa ang uniberso kundi tumugon. Maraming beses sa nakaraan, nanalangin ka ng biyaya, ngunit nabuhay sa pagdududa. Nais mo ng kasaganaan ngunit kumilos ka sa takot. Ngayon, hinihingi ng uniberso na ikaw ay sumabay. Magsalita ng pananampalataya, kumilos ng may tapang, at maniwala sa tadhana ng buong puso. Iyan ang paraan upang manatiling bukas ang mga pinto. Libra, hindi lang mga regalo ang ibinibigay sa iyo ng uniberso. Hinuhubog nito ang iyong kaluluwa. Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang ang pag-ibig, pera, o kagalingang naghihintay, kundi ang mas matatag, mas matapang, at mas marunong na bersyon ng iyong sarili na mabubuo sa pagtawid mo sa pintuan. Iyan ang tunay na espiritual na aral. Gabay para tumawid sa pinto. Libra, bukas na ang pinto, pero paano ka dadaan dito ng may kumpiyansa, nang hindi hinahadlangan ng takot o pagdududa? Hindi ka kailanman iniiwan ng uniberso ng walang gabay. Kapag nakikinig ka, nagiging malinaw ang landas. Narito ang mga hakbang, espiritual at praktikal, na tutulong sa iyo upang makatawid sa pintuang ito ng kapalaran. Unang gabay, palakasin ang iyong pananampalataya. Nagsisimula ang lahat sa paniniwala. Kapag puno ng pagdududa ang iyong isipan, hindi ka makakapasok ng buo. Simulan ang iyong mga umaga sa mga affirmations na umaayon sa biyaya. Mga simpleng katagang gaya ng handa ako, karapat-dapat ako, pinili ako, ay may higit na kapangyarihan kaysa inaakala mo. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung anong iniisip mo, iyon ang mangyayari. Ang bagay na lagi mong iniisip, iyon ang nagiging realidad. Sa pamamagitan ng araw-araw na pagbigkas ng pananampalataya, inuutos mo sa iyong espiritu na kumilos ng may tapang. Ikalawang gabay, gumawa ng puwang para sa biyaya. Minsan ang dahilan kung bakit hindi dumadaloy ang bagong oportunidad sa ating buhay ay dahil mahigpit pa rin tayong kumakapit sa luma.
Maaaring ito ay mga nakakalason na relasyon, negatibong gawi, o kalat sa paligid. Ang malinis na espasyo ay humihikayat ng malinis na enerhiya. Maraming Pilipino ang nagsasagawa ng ritual gaya ng pagwawalis sa gabi o pagsisindi ng insenso para alisin ang naipong enerhiya. Magagawa mo rin ito, hindi lang sa iyong tahanan, kundi sa iyong puso. Bitawan ang pait, ang hinanakit, ang lahat ng nagpapabigat sa iyo. Doon lamang lubusang mabubuksan ang pinto. Ikatlong gabay, sundin ang kutob at intuisyon. Ang iyong panloob na tinig, ang kutob, ay mismong bulong ng uniberso. Kung nadarama mong dapat mong tawagan ang isang tao, subukan ang isang pagkakataon, o magsabi ng sa hindi inaasahang alok, makinig. Ang mga maliliit na aksyon na ito ang maaaring maging susi sa mas malalaking biyaya. Libra, matalas ang iyong intuisyon, pero madalas itong pinatatahimik ng takot. Sa pagkakataong ito, hayaang manguna ang iyong pakiramdam. Ikaapat na gabay, magsagawa ng mga simpleng ritual ng pagkakahanay. Hindi mo kailangan ng magagarbong bagay, tumutugon ang uniberso sa sinseridad. Maaari kang magsindi ng puting kandila at magdasal ng pagtanggap, bukas na ang pinto, at tatawirin ko ito ng may pananampalataya. Maaari mong isulat sa papel ang iyong mga takot at sunugin bilang simbolo ng pagbitaw. Maaari ka ring maglagay ng barya o dahon ng laurel sa iyong pitaka bilang simbolo ng kasaganaan. Maliliit na kilos ngunit may dalang malakas na enerhiya dahil ipinapakita nito ang iyong intensyon. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang intensyon ang pinakamahalaga. Ikalimang gabay, kumilos ng may tapang kahit sa maliliit na paraan. Ang pagtawid sa pinto ay hindi palaging isang malaking lundad. Minsan ito ay sunod-sunod na maliliit na hakbang, pagpapadala ng mensahe, pag-apply sa isang oportunidad, pagbubukas muli ng puso matapos masaktan. Bawat kilos ay isang deklarasyon, pipiliin kong magpatuloy. Tandaan, mas bumubukas ang pinto sa bawat unang hakbang na iyong ginagawa. At panghuli, ang gabay ay yakapin ang pasasalamat ngayon, hindi sa hinaharap. Ang pasasalamat ang magneto ng mga biyaya. Huwag mong hintayin na maging perpekto ang lahat bago ka magpasalamat. Pasalamatan mo ang uniberso ng pauna. Pasalamatan mo ang mga pagsubok sa mga aral na itinuro nito. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng pagbangon at pag-survive. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kapag marunong kang magpasalamat, dadami pa ang biyaya. Libra, hindi lang ito mga tagubilin. Ito ay mga susi. Bawat isa ay naglalapit sa iyo sa pagtawid ng may pananampalataya, tapang, at malinaw na direksyon. Nasa panig mo na ang uniberso. Ang hinihintay na lamang ay ang iyong Libra, tinahak mo na ang buong mensaheng ito, at ngayon ay nakatayo ka sa harap ng bukas na pinto. Nadama mo ang nakatagong enerhiya, naunawaan mo ang pagpipilian, nakita mo ang mga biyayang naghihintay, natutunan mo ang aral, at tinanggap mo ang gabay. Ngayon dumarating ang pinakamahalagang bahagi, ang pagtatakan ang enerhiyang ito gamit ang iyong mga salita, pananampalataya, at puso.
Nakikinig ang uniberso kapag nagsasalita ka ng may sinseridad. Ang mga salita ay hindi lang tunog, sila ay mga panginginig na lumilikha ng realidad. Naniniwala ang mga Pilipino sa dasal na may paniniwala, panalangin may tunay na tiwala. Kaya't tinatapos natin sa mga affirmations, dahil bawat salitang iyong binibigkas ay deklarasyon sa uniberso na handa ka na. Huminga ng malalim, Libra. Ilagay ang iyong kamay sa iyong dibdib. At habang nakikinig o nagbabasa, ulitin ang mga affirmations na ito ng malakas o tahimik sa iyong isipan. Handa ako sa mga biyayang naghihintay sa likod ng pinto. Karapat-dapat ako sa pag-ibig, kasaganaan, kagalingan, at kapayapaan. Pinalalaya ko ang takot at niyayakap ang tapang. Tiwala ako sa uniberso at tiwala ako sa aking kapalaran. Bukas na ang pinto ng mga biyaya at tinatawid ko ito ngayon. Sa bawat pagbigkas mo ng mga salitang ito, isipin mong mas lalo pang bumubukas ang pinto. Damhin ang liwanag na bumabalot sa iyong buhay. Isipin mong tumatapak ka ng may kumpiyansa, iniiwan ang mga anino ng pagdududa. Hindi lang ito imahinasyon, ito ay paglikha. Libra, tandaan mo ito, hindi kailanman laban sa iyo ang uniberso. Hindi ka nito iniwan. Bawat pagsubok ay paghahanda, bawat pagkaantala ay pagkakahanay, at bawat luha ay nagdidilig sa binhi ng iyong mga biyaya. Ngayon, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, dalhin mo ang mga affirmations na ito. Ibulong bago matulog, bigkasin sa iyong paggising, at ipahayag tuwing sinusubukang bumalik ng pagdududa. At higit sa lahat, ibahagi mo ito. Sa kulturang Filipino, dumadami ang enerhiya kapag ibinabahagi. Ikomento ang iyong zodiac sign at sabihin, handa na akong tumawid sa pintuan ng mga biyaya. Sa pamamagitan ng pampublikong pagdeklara nito, hindi lamang lumalakas ang iyong pananampalataya, nakakapagbigay inspirasyon ka rin sa iba upang angkinin ang kanila. Libra, ito na ang sandali mo. Huwag ka nang lumingon. Huwag ka nang mag-alinlangan. Huwag kang maghintay ng ibang tanda. Ito na ang tanda. Bukas na ang pinto, malinaw na ang landas, at hinihintay na ng uniberso ang iyong hakbang. Humakbang ka na, Libra. Nasa kabilang panig ang buhay na matagal mo nang ipinagdarasal.